Ayun mga paps, oh. Rims. Rim steel, oh. 1.6 na lang. Yung presyo nila, oh. Rims yan, rims.
Ayan, napakarami po kayo dito pagpilian sa mga ganito, sa mga tricycle po ito mga bossing.
Oh, ang dami dito mga paps.
Ayan, ganito oh.
Iba-ibang rims ng ano yan.
Partner TMX Alpha.
Motor. Ang tricycle.
Ayan oh. Pag Alpha pala ito, TMX Alpha.
Ayan, oh.
Ayan. Napakarami po dito.
Pang tricycle yan, rims.
Ayan, mayroon po sa taas, nakalatag, nakababa.
Tsaka ito naman, oh. Paps, alloy rims din.
Ayan, napakarami.
1.4 na lang. Ano?
Tapos sa mga naghanap naman ng mga sprocket, marami pong mga sprocket dito mga bossing.
Nakapix yan.
Iba-iba ang size ng mga sprocket.
Oh, mga paps, oh.
Ayan.
Ang dami dito palang rims, iba-iba lang, oh.
Tapos dito naman, may mga
Ito naman, oh, rim steel. 1.8 185 na lang, oh.
kadena. Ayan, marami po sila mga kadena.
Ayan mga paps, oh. Mga rims yan, pang tricycle yan.
Tapos yung sprocket.
Ang dami dito mga paps, mura na, oh.
Sprocket.